Gusto niyo rin bang kumita ng five hundred pesos sa loob lamang ng isang oras? Tara, panoorin niyo yung video natin na ito. Tara, samahan niyo ako, hahanap tayo ng pagkakakitaan natin. So, challenge ko yung sarili ko na kailangan kong kumita ng five hundred pesos sa loob lamang ng isang oras. So, hindi na biro ang buhay ngayon mga ka-teammates, lalo na ngayon at meron na tayong Baby Toby at Mami Yamshi. Kailangan natin na suportahan sila. So mga ka-teammates, isip ako ng isip kung ano yung mga kaya kong gawin noon na bata pa ako, tapos uh, pwede kong gawin ngayon na forty years old na ako. Pero dati kasi maalam akong magluto. Kung pagluluto, dati nagkaroon ako ng ihawan mga ka-teammates sa mga hindi nakakaalam yung Plaza Merienda. So ngayon, meron kami namang Newtown Plaza. Ang iniisip ko, kung magluluto ako mga ka-teammates, maglalabas pa ako ng puhunan. Ang plano ko, paano ako kikita ng five hundred pesos nang hindi naglalabas ng puhunan. Tara! Samahan niyo ako. Comment down below mga ka-teammates kung may alam kayo na pwede kong gawin or pwede natin gawin para tayo kumita ng pera. So kagabi mga ka-teammates, ang naisip ko, bali one o'clock na nun, pasado one o'clock na nun eh. What if kung mag-post ako sa F B ko na photography promo? Yan, yung portrait photography promo ko na five hundred pesos. So nagbigay ako ng time limit para kung sino man yung mga aabot dun sa makakabasa ng post ko ng between one A M to one P M, eh five hundred pesos lang ang aking portrait photography. Yan, so mga teammates, sana po suportahan nyo para at least meron naman akong pabili ng gatas ni Baby Toby.
The next day.
Yo mga ka-teammates, good morning. Today is November sixth at meron tayong ka-meeting. Yan, abangan nyo kung sino yung ka-meeting natin mamaya. seven o'clock pa lang mga ka-teammates, umalis na ako sa bahay para hindi tayo malate sa meeting natin. nine o'clock ang meeting namin mga ka-teammates. Gusto kayo i-shout out? <laughs> Good morning! Ang aga naman. <laughs> Sisipag. Hello. Mga ka-teammates, hindi na nga pala ako nakapag-vlog ng meeting namin ni Boss. Good news! May trabaho na tayo mga ka-teammates. Toby, may work ng daddy. <laughs> Uh, thank you ka kay Boss Kenneth ng Cake Pros. Mm. <laughs> Ah, kiss mo si Boss Kenneth. Bili. Kiss mo, blow a kiss. Bili. Blow a kiss. Ma, blow a kiss. Oh. <laughs> Oh, love love naman ng baby. <laughs> And thank you po, Cake Pros.
Thank you po. Thank you po.
<laughs> Aba. <laughs> Yun. Up. <laughs> Sutil ka talaga. <laughs> O mga ka-teammates, gusto nyo na bang malaman kung anong naging trabaho ko? Maraming maraming salamat nga pala sa Cake Frost sa pagbibigay sa akin ng opportunity na maging isang social media manager. Noong bago mag-pandemic, ang sinesweldo ko sa boss ko sa U S ay nagra-range ng thirty dollars per hour. And that is equivalent to one thousand five hundred pesos to one thousand seven hundred pesos.
One, two,
Hindi pa uso ang mga work from home nun.
hindi
As a freelance photographer naman, medyo bumabagsak na ang photography industry dahil sobrang dami ng mga photographer ngayon. At the same time, naglalabasan na rin yung mga magagandang camera sa cellphone.
at nag
Kaya unti-unti rin ako nag-shift from being a photographer to a social media manager.
two,
At ito na nga ang trabaho ko sa Cake Frost. Ako yung mga gumagawa ng mga layouts ng mga pang-post nila sa mga social media accounts nila, gaya nitong mga posters. Dito, trabaho din namin ang makipag-engage sa mga viewers at mga followers ng page nila.
at
Isa sa pinakatrabaho namin ang pataasin ang engagement ng page ng mga clients namin. Pangalawa, ang pagiging marketer. Kami rin ang nag-iisip ng mga strategy kung paano mapapataas ang sales ng aming mga clients. And lastly, ang pagiging manager. Ikaw ang magmamanage lahat-lahat para gumanda ang takbo ng page nila. From layout and designs, photography, videography, vlogging, paggagawa ng mga caption, hashtag, at marami pang iba.
pag monitoring,
Pero dito sa Pilipinas, iba ang rate ko mga ka-teammates.
usually
Usually, pag Pinoy ang client namin, gumagawa kami ng package para mas makamura sila. Kaya ikaw, kung maalam ka mag-layout, pwede kang kumuha ng client at i-charge mo sila ng five hundred pesos per layout. At kung kaya mong tapusin ng one hour ang layout, malamang ito na ang sagot kung bakit mo pinanood ang video na ito. Comment down below mga ka-teammates kung meron pa kayong ibang alam na racket.
Wow!
Wow! <laughs>
Galing ah!
Oh, pasikat oh.
Yay!
Yay! <laughs>
Oh, oh, ano naman? Galing ah! Galing ah!
Wow! Hmm, ubos na, ubos.
Ito pa? Wow! Konti na lang!
Wow! <laughs>
Kita tatingin.
Wow!
Wow! Naubos?
<laughs> Lobuan dyan eh.
Langya ka, uutuin ka lang pala.
<laughs>
Uutuin ka lang pala.
Kinikilig.
Tara na, Jing.
Mga ka-teammates, palambing naman. Pwede po bang palike and follow ng Facebook page ng aming Cake Frost? Marami pong salamat, teammates!
Team T M Channel. Team T M Channel. Team T M Channel. Team T M Channel.